Kita mo.
Tingnan mo, bumibili.
Tayo nang bibili mo. Ako tindero dyan eh.
Hindi kasi, galing akong binyagan.
Hindi ko naman tinatanong. Tinatanong ko anong bibilin mo sa tindahan eh.
Souvenir.
Ah, alam eh.
Tingnan mo, ayun, wala na yan ha. Tingnan mo, malayo na yan.
Wala din. Oo, ito.
Pero di ko alam kung babalik pa yan. Oh, ay, narinig niya.
Hindi na narinig. Tumatakbo ba?
Kalimutan na naman ako eh.
O, sabi mo.
May nakalimutan ako.
Wait lang. Bakit ba? Daan ka.
Uy, par, nandiyan pala kayo, par.
Kanina pa kami dito.
Napansin niyo dito yung dumadaan dito na bading na may souvenir?
Hindi ko alam. Hindi pa dumadaan.
Tatlong araw na padaan-daan dito yun. Maraming souvenir na dala.
Ayan.
Nakasando, doy, nakasando, doy.
Oo, nakasando yun.
Ayun, ayun.
Eh, putik. Ayun yan siya, par.
Ay, pati nga.
Tingnan mo, oh.
Ayun.
Pero di yan mamamansin. Dire-diretso lang yan.
Nahihiya yun, nahihiya.
Pag may mga lalaki, par, babalik-balikan dito. Ayun.
Kasi nakalimutan ako dun sa ano, sa bag.
Ano yan?
May nakakalimutan.
May nakakalimut.
May nakakalimutan siya pag may mga lalaki dito.
Oo, tama, wala tayo. Tata, alis tayo dyan. Alis kayo dyan, par.
Alis nga tayo dito.
Alis kayo dyan. Pero dadaan yan, par. Tapos wala yung makakalimutan. Tapos pag may nakita siya lalaki, biglang may makakalimutan yan, tingnan mo. Ayun, tingnan mo, walang lalaki, diba? Nakita pa rin tayo.
Nakalimutan ako.
<laughs> Ay, nakita tayo eh.
Nakita pa rin tayo eh.
Tayo na, nakita tayo.
Kalimutan pa.
Hindi,
Ayun,
Ay, dito.
ganito na lang.
bumibili oh, bumibili oh.
Lapitan mo.
Ay, tingnan mo, bumibili.
Tayo nang bibili mo. Ako tindero dyan eh.
Hindi kasi, galing akong binyagan.
Hindi ko naman tinatanong. Tinatanong ko anong bibilin mo sa tindahan eh.
Souvenir, may souvenir ako.
Oo, sige, umalis ka na lang.
Oo nga.
Alis ka na.
Umalis ka na.
Doon ka na.
Kailan yung binyagan?
Ay, alis ako.
Oh.
Tingnan mo.
Alis ka
Oh.
Tatlong araw ka na doon naglalakad tiya.
na. Yan.
Tingnan mo.
Ano yan?
Chicks.
Babalik yan.
Babalik yan.
Babalik pa rin?
Meron laging nakakalimutan yan. Tingnan mo, sasalita pa yan.
Kalimutan ako.
Kalimutan na naman siya.
Nagpapasikat lang. Ah, tinan mo.
Ay, taga saan yan, Doy?
Nga yan. Ha? Hindi ko nga alam eh.
Ayun, tinan mo. Ayun, wala na yan ha. Tinan mo, malayo na yan.
Wala din. Oo, ito.
Pero di ko alam kung babalik pa yan.
Hindi na narinig. Tumatakbo ba?
Kalimutan na naman ako eh.
Nagpapasikat yan?
Kausapin mo nga, Will.
Sige, sige, sige.
Kausapin pag bumalik. Kausapin mo. Ay, no, wala no.
Ay, hindi na babalik yan. Wala na yan.
Hindi na yan, di na babalik yan.
Ayun, sabi sa iyo eh.
Kausapin mo na, harangin mo na.
Kakausapin ko.
Ayun, tama, tumatakbo.
Wait lang, wait lang, wait lang.
Kausapin mo.
May nakalimutan ako.
Wait lang. Bakit ba daan ka ng daan dito?
Oh.
Hindi kasi galing akong binyagan.
Oo nga, doon ka na lang dumaan, oh, yung sa hindi namin makikita.
Souvenir.
Papasikat.
Nagpapasikat-pasikat ka eh.
Pwede naman sa kanto siya dumaan.
Hindi.
Dito pa talaga sa iskinita.
Hindi, may nakakalimutan kasi ako. Nakalimutan ko yun.
Kaya nga doon ka lang sa kabilang iskinita yung wala kami.
Kahapon pa yan siya may nakakalimutan.
Nagpapasikat ka ba sa amin?
Ano ba nakakalimutan mo?
Dito
Dito nga, dito tayo, dito tayo.
Hindi, may bibilin sana ako. May bibilin sana ako.
Yosi tayo.
Ayoko, hindi ako nag-yosi.
Bili ka na yosi, ito nag-yosi oh.
Usi tayo, usi.
Ayoko, hindi ako nag-smoke.
Uulis na.
Alis na, alis na. O, ayun na.
Oh, putang na mo, baka babalik ka pa niyan.
Tumatakbo pa siya, tingnan mo. Makulit.
Mukulit wala mo.
Makulit yan, gagi siya.
Ano? Naman.
William ka mag-inom.
Ha?
Yan mag-inom.
Gago, baka nagpapasikat na yan eh.
Yan mo kami. Ano, gusto mo inuman tayo?
Yun oh, inuman oh, nakangiti ka agad eh.
Kaya pala gusto eh.
Sige.
Oo. Ano, inuman tayo?
MP, MP.
MP?
Mabilis ang malasing.
Ayoko.
Anong yung inom?
Gin lang tayo, gin lang.
Ang inong kuripot naman yan.
Puro lang tayo, puro-puro lang.
Uy, sagot mo lahat, pati pulutan ha.
Ayun lang ang budget ko ngayon.
O, di ba?
Oh, wala rin pala.
Kaya pala pabalik-balik ka dito, mag-iaya ka ng inuman.
Sinabi niya kasi, hindi ko naman inaano yun eh.
Eh, saan ka galing?
Diyan lang.
Ano yan? Oh, susubin nila.
Souvenir nga, di ba? Galing ang binyagan.
Huminga pa ng malalim, oh.
Oh, doon ka na. Nagpapasikat ka eh.
Oh, doon ka na, doon ka na.
Dandandaan ka. Tang inan yan, Jin.
Pasikat eh.
Nakakasunog.
Kaya nga eh.
Huwag yun.
Gago, umiiyak pa yata. Umiiyak na.
Ayoko ng gin.
Tangina kasi pinapansin.
Eh, pinapansin nyo kasi.
Pansinin.
Daan po.
Nagsasabi-sabi po.
Daan po ulit.
Ano gagawin yan?
O paano?
Pasikat.
Nagpapasikat na lang yan.
Wala, umupo po talaga dyan.
Oo, umupo na.
Doy, umupo sa e-bike niya, Doy.
Tangina, inupuan na tayo.
Di, alis ka dyan.
Eh, bakit po?
Amin yan eh.
Hindi makikitambay lang. May iniisip pa, may nakalimutan kasi ako.
Ano nakalimutan niya?
Hindi ko alam dyan eh.
Kaltokan mo nga.
Eh, may mga ano nakakalimutan lang.
Tanungin mo nga, Will, kung ano nakalimutan niya, Will.
Ano ba nakalimutan mo?
Oo nga, Will.
Sige, ano nakalimutan mo?
Tanungin mo nga, Will.
Hindi, pengin mo ng number sa inyo.
Oh, ayan, di ba?
Eh, papaload lang ako.
Mapaload mo.
Papaloadan kita.
Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na yung gala.
Papaloadan kita, papaloadan kita.
Ayun na yung gala. Sinampal ko. Oh, yari ka ngayon.
Uy, gaping sa amin yan.
Ito, gwapo to.
Oo. Oo.
Sige, paloadan kita. Gusto mo paloadan kita?
Ayoko.
Doon ka na, doon ka na. Bukas ka na lang bumalik.
Ito naman na ito mga to.
May nakalimutan, tinulakad niyo.
Hayaan mo na yan, pre. Hayaan mo na yan. Wala yan. Hindi mo na, hindi na.
Tara, pasok tayo sa loob.
Pare, hindi na babalik yan.
Lo, bumalik na naman.
Ayun, ayun. Putang ina mo, pre, pasok tayo sa loob. Nakakatakot yan.
Hey! Raindrop, drop top, drop top, smoking, no cooking, the hot pot. Cooking, fucking on your bitch, yeah, that, that, that.